Hi guys! For today's video guys, nandito tayo ngayon sa may um, Chinese Garden. Ayan, dito sa may uh, Luneta Park. Makikita nyo lang dito sa may bagong, uh, sa may gilid, bagong bukas, uh, bagong bukas. Ayan yung entrance niya. Ayan, may makikita kayo dyan na may mga, uh, may uh, malaking, ang tawag niyan, parang sa Eat Bulaga, charis. Yung parang sa, <laughs> parang sa ano guys, yung papukpukin mo yung ano. Yan, sabi ko kay Trixie, smile, picture, picture. Ayan, kasama namin sa Ate Jima. Sa Ate Jima po guys ay kapitbahay namin. So, ayan, lagi namin kasakasama. So, ayan guys, ayan. Tsaka ninginang kasi yan ng mga, ina, mga anak ko, yung dalawa. So, ayan, makita nyo, ayan yung papasok niya sa loob. Sobrang ganda. Ngayon lang din, nakapunta na ba kayo dito guys? As, uh, lalong-lalo na sa mga taga Manila. Ayan. Kung makikita niyo sa video, ang ganda talaga niyan. Ayan, o, tingnan niyo. Pwede kayo dito mag, uh, magpahinga, magpahangin, sarap ng hangin. Ayan, o, parang ano lang siya, maggubat lang din, ganun. Parang malabundok, charis. Pero parang ka rin nasa ibang bansa. Ayan guys, so tingnan niyo. So makikita niyo meron tulay dyan at meron ding, um, ayan, lakad-lakad kayo dyan. So may mga, alam mo yung mga ginaganyan-ganyan nilang ano, yung mga, basta dinidesign nila yung ano, uh, kawayan ba yan or mga ganyan. So ayan guys, tingnan nyo mabuti, ang ganda dito. Kung gusto nyo pumunta dito, ayan, pasok lang kayo dun sa may gilid ng Luneta Park. Ayan, um, bagong bukas lang po yan. Hanapin nyo lang po yung um, Chinese Garden. Chinese ba? Chinese Garden. Japanese Garden pala, sorry. Japanese Garden. Sorry guys, nakalimutan ko. <laughs> Japanese Garden pala ito, hindi pala Chinese. Yung Chinese Garden pala ay nasa kabila. Ito pala ay Japanese Garden. So, ayun guys, kung gusto nyo pumunta dito, ayan, hanapin nyo lang po ay Japanese Garden. So, ayan, pwede na kayo mag-date-date dito. Pwede na kayo mag-picture-picture. And pwede na rin kayo magpahinga, magpahangin, mag-study, lalo sa mga estudyante. Sa mga estudyante dyan, maraming estudyante dyan sa may gilid-gilid. Ang ganda ng, ang ganda. Wala kasi siya ganong tao kasi kakabukas lang. And then, uh, isa pa, ano na siya. Morning to guys na pumunta kami dito. So, ganyan ang forma niya. Wala kasi ganong tao. Kasi kaka-open lang ng ilang araw pa lang. So, ayan, makikita nyo meron kayong, para talaga siyang nasa ibang bansa. As in, maganda talaga siya guys. So, enjoy. Enjoy, enjoy the view guys. At ang nag-i-enjoy din po kami. Ayan, maraming salamat. Ito, continue watching.